Welcome back sa Lunch Out Loud. Nag-trending sa Twitter ang una ninyong pagpunta dito at ang dami-dami magandang comments about your guestings. Ano naman ang masasabi nyo sa Pancakes and the rest of the PangPang Nation?
Correct.
Mm.
Ayan, thank you, thank you so much, all of the pancakes and pang-pangs out there. Thank you so much sa suporta nyo. Grabe, almost every guesting namin, nagta-trending tayo and it's all because of your support. So yun.
Yeah, thank you. We're all so grateful palagi talaga for the trending, for the food, and sa lahat talaga na binibigyan niyo suporta. Maraming maraming salamat. Love y'all.
Yes.
Sa mga fans nila, baka naman sa mga food, kailangan din namin ng food.
Padala naman.
Baka naman. Hi guys.
Since kasi simula lang din ng taon, ano bang mga New Year's wish nyo sa isa't isa?
Mm.
Mm, ang New Year's wish ko sa kanya, sana alamin niya kung ano, ano yung tamang ano, tamang pangalan ng <laughs> mga
Ano yun?
Ng show, ng show.
pinupuntahan niya.
<laughs> Kung saan kayo nag busy-busy kasi sila eh, sa dami rin nilang
Gising lang ako dito.
Oo, oh, naiintindihan naman namin.
ginagawa.
Okay lang
Oo.
Sorry na.
naman yun. <laughs> No problem.
Ma, sorry na, ma. <laughs> Joke lang.
Ikaw naman.
Ako, yung sim- simple lang, like um, happiness and health for all of us para mas matuloy, mapagpatuloy natin gin- gawin itong mga happiness and energy na ginagawa natin sa Lunch Out Loud.
Yeah.
Eh!
Bumaba.
Talaga tinuro pa eh.
Buti naman tumama ka. Buti naman tumama kayo, Ian and Paolo, kasi sabi nyo kanina S N L eh.
Ay, si Makoy.
Pero dahil dyan, let's play a quick game, okay?
Uy!
Oo, very, very quick.
Yes.
Dahil dito malalaman natin kung gaano nyo kakilala ang isa't isa. At para mas makilala, okay, namin din kayo, magbibigay lang ako ng mga adjectives. Kailangan nyo lang ituro kung kanino mas bagay ang description. Ready ba kayo?
Okay. Ready,
Oh, mukhang ready.
Game, ready, ready.
ready.
Okay, let's do it! Sino ang ah, mas masungit?
Ba't inamin? Mas masungit daw.
Pinaparin.
Aminado, aminado.
Ah,
Aminado.
Hindi ko kaya kapag umaga.
aminado. Pag umaga.
Yeah.
Ah.
Ah. Eh, sino ang mas masipag?
<laughs>
Ay, oo. Sa bagay kasi achiever ka. May mga org-org ka nun dati, di ba? Nung college.
Good tricks.
Oo. Ah, mas madaldal.
Si Alex yon, si Alex.
Oo.
Wala na nga akong boses.
Given yon, given. Hi, Doc Kurt.
Sino mas madaldal? Ikaw.
Ito, ito, ito.
Ah, ayan. Sino ang mas ah, antukin?
Introvert ako.
<laughs> Ay,
Ako!
<laughs>
Eto, eto, lagi kasing
totoo yan si Jeff.
Bukod kay Jeff.
At ito, laging natutulog dito
natutulog to sa stage.
Ah, ah, totoo.
to. Oo.
Eto, sino ang mas makulit?
Hindi, ako.
Kuya Yani.
Hindi. Depende.
Kuya Yani.
Kuya ni.
Depende, pare.
Ah, depende.
Oo.
Depende sa araw.
<laughs>
Eto, last na. Sino ang mas malambing?
Aww.
Ah, siya, siya, siya.
Sweet naman.
Si, ano, si Labuching kay Kuya Yani.
Oo. Hindi.
Aga pa, ah.
<laughs> Ang aga-aga, gano'n na kaagad eh.
Wala akong pera usaga. Thank you so much, Ian and Paolo. Maraming salamat. Meron ba kayong mga gusto i-promote?
Well, uh, I just wanna say, uh, I hope you guys can watch um, S N L, tulad ng nabanggit ni Pao. Uh, mag-S N L po ako very soon. So, sana po masubaybayan niyo yun.
S N L ba?
Walang ka-problem-problema.
Okay, and sa akin naman, uh, please follow me on my social media accounts, PaoPangs everywhere, kasi may mga matinding pasabog tayo in the coming days. So yeah, I hope you
O,
Yes.
can follow.
Uy, may pasabog pa sila.
aabangan niya.
Yes.
Ah. Thanks, Ian and Paolo.
Thank you.
Thank you.